Lami? Lami ice cream? Ha? Shout out. Gabing-gabi ice cream, ha? Ayan guys, so in just 3 days, ubos na ang aking ice cream dito na side. Yan. Mga tag ano to, kaya siya mabili kasi tag 10 pesos lang siya. So, ubos na yan, 4 boxes lahat yan dyan. So, wala na. Mabentang mabenta yung tag 10 pesos. Kaya umorder na ulit ako. At ang bukas pa daw ang dating. So, panay ang balik ng mga bata dito. So, wala na silang mabibiling tag 10 pesos. So, habang wala yung tag 10 pesos, ito na muna yung gagalaw na naman ngayon. Ayan. So, ito mabenta din. Hindi ko in-expect guys na mabenta pala ang ice cream dito. So, 3 araw pa lang ay nakarami na akong benta dun sa ice cream. Lalo na yung sa tag 10 pesos. Kasi affordable talaga sa mga bata. So, yun talaga ang mabentang mabenta sa kanila. So, yun. So, maghihintay ako ng order ko. Bukas daw or Wednesday ang dating. Ayan. So, puno na ulit guys ang ating ice cream. Kararating lang ng delivery. Ayan. So, saglit na naman yan. May bago akong in-order. Ayan, yung 2 colors. Ayan, so tag 15 pesos naman yan. Ayan, so maya-maya andyan na yung mga bata. Magpabalik-balik na yan dito. Right, thank you for watching guys.